Okay, uh, dito po tayo sa Barangay Bilya. Ah, Sitio Makawalo yata ito. At uh, pupunta natin si yung Bartolo doon. Pero bago doon, uh, shoutout muna sa uh, nagpapa-shoutout sa akin. Ano? Kay uh, Pisang Gilbert Pestaño, yung lagi nagbibigay sa akin ng star. Kay Morta, uh, Morta Hernandez Antonio ng Western Samar. Kay Rosemary uh, Balios ng uh, Negros Occidental. Kay Mike Tango Tango at kay Samuel Francisco. Patay doon. Uh, medyo pupunta tayo doon sa lugar na yun. Palayan, tindahan, ayan, natin. Okay, nandito na po tayo sa lugar na malapit sa bahay ni Nanay Idelia Bartolo. Uh, pero bago po doon, shoutout muna sa aking uh, very supportive na kaibigan na siya po ang naging dahilan kung bakit ako nagbablog, kay Bro Garrett Paglinawan at doon sa mga iba pang tumutulong kay Port Antonigo at kay uh, Floria, Flor Gulenya. So punta po tayo dito. Ayan. At ang dahilan po na punta natin dito dahil kay uh, Bader Muel, uh, yung kasama ko po, si Bader Muel, ayan. Siya po nakapagturo sa akin na si Nanay Adelia ay meron po kapansanan dito. Kasama si Kuya. Ayan. Nay, magandang hapon po. Ayan, ito yata si Nanay Adelia. Kaya po si Nanay Adelia. Ayan, si Nanay Adelia. Kuha tayong bangko kay Nanay. Kumusta, Nay? Kumusta po?
<laughs>
Ilang taon na kayo, Nay?
sixty-four po.
sixty-four. Ayan. Si Nanay Adelia ay malaki dyan. Ayan, oh. Tingnan natin, parang buntis si Nanay. Pero hindi na po magbubuntis dahil sixty-four years old, hindi na po magbubuntis yan. Ilang taon na po kayo, Nanay, na malaki dyan?
Yung ang edad ko noong lumaki ang tiyan ko ay ano eh, na, mga sa forty, forty-six, mga ganyan.
forty-six pa lang po. Oh. May twenty years na siya.
Opo.
Ano po, napacheck up niyo po yan?
Noon po ay napa-check up ko doon sa Mansalay ay pin, nirequestan ako na ano oh, ng doktor.
Opo.
Pa-operahan ko daw sa Calapan.
Opera po.
Opo, ay hindi naman po natuloy nung kulang po kami sa pinansyal.
Bakit, Nanay? Financial po.
Mm.
Ayan. Taga saan kayo mismo, Nay?
Taga Manaol po kami. Doon ako pinanganak sa Manaol.
Manaol. Manaol. Ayun, mga Bartolo sa Manaol.
Opo.
Ano-ano yung si Noel na Bartolo?
Noel Bartolo.
Oh, parang may Noel Bartolo akong kilala dyan. Hindi nyo kilala?
Hindi ko po naanuhan ko yun. Hindi ko naanuhan yun. Ang asawa ko ang Bartolo eh.
Ay, Bartolo. Ano yun ito, Nay?
Ibubong ko din oh, sa ano ng manok.
Ah, ibubong po dito. Ayan, mga kadiskarte sa kanyang manok. Ah, may iniinom kayong gamot.
Wala.
Wala po kayong gamot na iniinom.
Wala.
Ano po ang naramdaman nyo sa inyong paglaking tiyan na yan?
Eh, parang nahahapo, ganyan.
Bigat, ayun.
Mabigat.
Nahirapan kayo maglakad.
Nakakalakad din naman, hindi rin naman kuya.
Oh, pero nahirap, nahirapan po. Nahirapan. Ayan, si nanay nahirapan maglakad dahil malaki ang tiyan. Ayan, akala mo ibuntis si nanay. Pero hindi ka, hindi na si nanay magbubuntis kasi sixty-four years old siya, twenty years na po siyang uh, malaki ang tiyan. At yan si nanay ay na problema sa kanyang tiyan. Na, at ang bahay ni nanay, ayan, maliit lang. Ano po. So, kinanay ay siguro kailangan ng tulong na, eh, nay, baka may gusto po kayo sabihin. Nay.
Ako po ay humihingi ng tulong kahit kuan may bili ko lang po ng gamot
Hmm, pambiling gamot, pampagkain
para may may uh, igamot sa <laughs> sa aking sakit.
sa inyong sakit. Ayun. Ayan si Nanay Delia, nanawagan po sa atin mga kadiskarte na tulungan po natin siya na matagal na rin po, twenty years na po siya nagsasakripisyo doon sa kanyang uh, malaking tiyan. At uh, <clears throat> kailangan siguro, kailangan po niya, sabi ng doktor ay maoperahan, pero hindi niya napaoperahan kasi sa kakulangan ng, uh, ng pinansyal. Ito pong titirhan niyo, nanay, na lupa, kanino po ito?
Sa mga katapang po ito, taga San Aquilino po ang may-ari.
Ah, taga San Aquino po kayo, patira lang kayo dito.
Opo.
Tenants kayo.
Opo.
Ayun, tenants lang si nanay dito, hindi po. At saka ang ginagamit yung gatong, pagluto, gatong pa rin ay, no?
Opo.
<clears throat> Maganda po at uh, hindi nakakasira ng ano, ano po. Meron ako nanay kaibigan, ah, uh, yung po yung pag-vlog ko ay meron po kaibigan na nagbigay sa akin ng pinansyal na pantulong sa mga taong nangangailangan.
Opo.
At uh, bibigyan ko po kayo, galing po ito sa kanya, kay Garrett Paglinawan po, anak ng dating konsyal ng bayan, Emily Paglinawan.
Emily Pagnilawan po.
Kilala niyo po. Galing po kay Garrett, Garrett Paglinawan.
Maraming salamat po <laughs> sa, sa binigay nyo.
Ayan. Kay Garrett Paglinawan po galing niya.
Maraming salamat sa tulong na binigay nyo sa akin.
Ayun. Yan nanay, hindi malaki, maliit lang po yan. Sana po ay marong, meron pong makakita ng bidyong ito na may mabuting loob at si nanay matulungan natin kahit pambiling gamot lang o kahit bigyan natin ng pinansyal na may paraos-raos niya ngayon sarili sa mga uh, bilihing pagkain. Ano po? At si nanay, mahusay gumawa nitong uh, bubong ng ano. Ang tawag dito, nanay?
<laughs> Sulida po ang tawag nito sa amin.
Sulidap. Bisaya po ang tawag yon, Bisaya, sulidap.
Opo, sulida.
Sa Tagalog po, ang tawag na dito?
Hindi ko alam.
Ay, hindi po alam.
<laughs>
Sulidap yung mga pambubong po. Ito ginagamit yung bubong sa bahay. Ayun, katulad nun, oh, sa bahay na yon. Bubong sulidap po yon. So, nay, baka may gusto pa po kayo sabihin.
Wala. <laughs>
Oh. Ayan. So muli po, ah, nanawagan kami na si nanay tulungan natin. Ah, sixty, sixty-four years old si nanay.
sixty-four po.
Ayan. Maraming maraming salamat po at dun sa mga bago pa lang sa page ko, ay i-follow nyo po ang Mga Kadiskarte Facebook page at sa YouTube channel ng Mga Kadiskarte. Maraming salamat po at God bless. Yan lang po, Nay.
Maraming maraming salamat din po sa inyo <laughs> sa tulong niyong binigay sa akin.
Ayan. Ayan. Yan po ay galing sa Panginoon, naging daluyan lang kami.
<laughs>
Thank you po, Nay.
Yes, maraming salamat.
Pagaling po kayo. Ingat po lagi.